Okay, hello mga kabigmax at talagang uh, isang magandang umaga pa din po sa ating lahat at ito lang po, i-update ko lang po kayo sa kalagayan ng Marcos Highway ngayong umagang ito. Ayan po ang sitwasyon natin ngayon at uh, talaga namang uh, hindi ko po masasabi na light to moderate ang daloy ng trapiko ngayong umagang ito dahil talagang uh, maluwag po sa magkabilang uh, uh, sa ating magkabilang lansangan. Ito pong nakikita nyo ito, itong sa may bandang kanan kong ito, ito po ay yung papuntang Cubao pag dire-diretso nyo po yan. At uh, ito naman po sa may bandang kaliwa ko, ito po yung papuntang Padilla Antipolo. At uh, talaga namang uh, pag nandun ka sa kanto ng Padilla, dire-diretso na po yan ng papuntang Marilaque Highway at uh, papuntang Quezon Province, papuntang uh, Laguna, yan, Mabitac Laguna, Siniloan Laguna, at sa pang, yung mga iba pang areas dyan sa may taas natin, yan. So yun po, at uh, talagang uh, ito nga po, because of heavy rainfalls, ay kukunti po yung mga papasok ngayong araw. At uh, yung iba nga, karamihan po sa ating mga company ay cancel din po yung pasok dahil nga po affected yung mga areas nila ng pag-ulan ngayong umagang ito. Ayan po, pabugso-bugso po ay ulan. Uh, ayan, uh, dito po ako ngayon sa itaas ng uh, Ligaya Footbridge Overpass. Ayan. At uh, ito po yung aking uh, update for uh, this morning. So, keep safe everyone, mga kabigmax. Mag-ingat po tayong lahat, lalo na dyan sa may parteng, uh, uh, sa may Metro Manila areas, sa may bandang Marikina, San Mateo. At talagang kita naman natin sa news yung kaganapan ngayon da- dahil sa walang humpay na pag-ulan simula pa kagabi hanggang ngayong umagang ito. So mag-ingat po tayong lahat at talagang kahit sa mga province natin, sa mga kababayan natin sa probinsya, mag-ingat din po kayo. At uh, syempre, pray, magdasal po tayo para sa, ayan.
Ayun na nga po, uh, magdasal po tayo para sa ating kaligtasan. Uh, at yun nga po, uh, put God first. Yan, sa ika nga. At uh, talagang ngayon na po, hanggang dito po muna yung aking update. At uh, talagang ako ibibiyahe na po ulit ako pa uwi. At uh, magtataho lang ako itong uh, miss ko itong taho dito. Itong binibilhan ko dito, suki ko ito. Okay.
Okay, ito talagang ako, uh, ito na, nagtataho na ako. At uh, ito halos kada umaga ay binibilang ko dito sa pag ako'y nandito sa Ligaya bago ako sumakay papuntang uh, Pasig City. So ayan, uh, ayan, masarap talaga itong taho ni Kuya at uh, talagang uh, halos marami talaga siyang suki. So ayan, uh, basta keep safe everyone. Ingat po tayong lahat. At uh, mas maigi na huwag na lang lumabas ng ating mga tahanan. Okay, Big Mac Shady, Patrol ng Pilipino.